Agosto twenty-three, dito po sa tahanan ni Kuya Lino Estabillo at Ate Leonor. Si Ate Leonor po ay nagdadialysis dahil po sa kanyang sakit sa kidney. Ayan. Ah, magandang hapon, Kuya Lino.
Magandang hapon din po, kuya.
Kailan pa po nagdialysis si Ate?
December po.
Ah, ilang beses po sa loob ng isang linggo?
Three times po siya sa isang linggo, sir.
O pwede po malaman yung nagagastos sa kada session?
Bale, one four twenty-five po, sir.
Ah, ah, sa injection po, magkano po yung bayad?
Bale, isang libo po dahil dalawa po yung ini-inject po sa kanya eh.
Kada session po yon.
Opo, sir.
O yung four twenty-five po,
Sa dialysis po.
sa dialysis center na.
Opo.
Ah, meron pong PhilHealth si ate.
Meron po. Ako pong may PhilHealth.
Ah, kayo po may PhilHealth.
Opo.
Kaya sagot talaga yung ng PhilHealth yung dialysis.
Opo, sir.
Yung four twenty-five sa center na yon.
Opo.
So, one thousand four hundred twenty-five.
Opo.
At uh, dalawang beses, ah, tatlong beses sa loob ng isang linggo.
Tatlo. Opo, sir.
Ah, nakatanggap na po ba kayo ng tulong mula sa ating uh, munisipyo?
Meron na po. Isang beses po sa ano, noong June.
Ah, ito po ba yung pondo mula sa I C E?
Opo.
Magkano po?
three thousand po.
Oh, so three thousand, di ah, kulang-kulang para sa tatlong
Bale, dalawang kwan lang po yun. Dalawang season lang po yun.
dalawang session lang.
Opo.
Opo. Kailan po ulit kayo makakatanggap ng tulong mula sa ating uh, munisipyo?
Ang sabi po dun sa ano, D S W, eh, itong September po, sir.
September.
Opo.
Opo. At uh, every three months na po ba?
Opo, sir. Yun po ang sabi.
Ayan. Opo. So, malaking tulong, no?
Malaking tulong po para sa kan-, sa asawa ko.
Opo. Ah, uh, December pa po siya nagdi-dialysis. Ah, uh, June lamang siya nakatanggap ng tulong. Ah, hindi nyo ba agad uh, nailakad sa munisipyo yung paghingi ng tulong?
Opo. Hindi po.
O paano po kayo, paano nyo nalaman na pwedeng,
Eh, nalaman ko lang po dun sa mga ano na pwede pa palang humingi ng tulong kay Mayor.
kailan nyo nalaman? Buwan ng Mayo o Hunyo?
Kailan lang po yun. Si, si kwan na lang po naka, nagbigay nun, si Doc Lito Galapon po, si Mayor ngayon.
Kailan lang? Ah, si Mayor.
Opo.
Opo.
Ayun. Kasi, ah, pasalamat tayo at sana magtuloy-tuloy yung tulong nila.
Eh, maraming salamat po, Mayor, sa binigay niyong tulong sa aking asawa. Malaking bagay po yun sa amin.
Opo.
Maraming salamat po.
Opo. Meron kayong request?
Eh, sana po matulungan na tuloy-tuloy po ang aking asawa dahil kapos din po kami sa pinansyal. Eh, sana po matulungan niyo po kami sa aming kahirapan.
Opo.
Yun lang po, maraming salamat.